Ito yung ating ano, no, yung ating trimmer mga kainags, oh. Medyo may problema to eh. Yan. Kasi parang tingin ko may problema rito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dito sa bandang parts na to, no? Kasi pagka ginagamit natin, biglang namamatay. Eh tama naman yung paglagay natin ng ano rito. Tanggalin natin para makita nyo, no. Yan, oh. Ayan, oh. Tingin ko dito may problema rito. So tama naman yung ano natin, pagkakalagay natin. Ayan. Tapos pag ginagamit kasi natin to, gagana. Gagana siya, tapos biglang mamamatay. Tapos nagtanong na rin ako dun sa Home Depot, sabi ko baka may problema lang yung ano, baka kailangan ko lang palitan yung bilog na may lead, yung may cord. Sabi nila walang problema doon, baka ang problema noon yung motor. So kuha lang tayo ng battery rito. Ay, marami tayong battery ng mga Ryobi rito mga kainags, ano. Pag mga pambahay-bahay lang, mga Ryobi. Ryobi, subok na yan mga kainags, ano. Subok na yan. Kabit lang natin yung battery. Yan. Tapos sa safety glass syempre. Nandun pala yung safety glass ko. Ito na lang. Yan, ito na lang. Para mas gwapo lalo. Yun. <laughs> Baka dumilim ha. Baka sumama ang panahon ha. Ah, hindi. Ayun, maliwanag pa rin. Yan, so papakita ko sa inyo mga kainags, ano. Pagka ginagamit ko to, tingnan nyo, aandar yan eh. Oh. Pambihirang weirdo naman. Gumagana na uli oh. Gumagana na. Ang bihira naman oh. Subukan uli natin oh. Yun. Yun ang sinasabi ko mga kainags, ano, kita nyo? Muusok. Muusok. Yan oh. Yun ang sinasabi ko. Kung bakit nagkaganyan, hindi ko alam. Yan, baka meron ng ano yan oh. Yan, baka kailangan na talagang palitan tong ano, yung motor nito. Baka yung spare may sira na. So ngayon, dadalhin ko na siya sa ano ngayon, sa Sa Home Depot. Kasi ganyan ang nangyari. 2016 kami pumunta rito. Ano na ba ngayon? 2024. O 8 years na mga kainags. Ano? 8 years na. 8 years na sa akin to. Kaya siguro kailangan na mayroong palitan na parts. Dali natin to sa ano, sa Home Depot. Patingnan natin, pa-check natin. Yan. Actually galing na rin ako doon sa ano eh, sa Home Depot nung mga nakaraang araw. Eh sabi nila dalhin ko raw doon para ma-check nila, malaman nila kung anong problema. Lagay mo natin diyan. Kasi malaking ano, malaking bagay, importante sa lawn grass natin yan mga kainags, ano. Pag nagtitrim tayo, naglilinis tayo ng lawn grass natin, yung mga lawn grass natin ganyan, ano? Yung mga gilid. Grabe init. Mainit ngayon, ano? Nako. Uy, by the way mga kainags, ano kung napapansin nyo? Meron pala akong isang pirasong buhok na nakasurvive mula nung nakakalbo na ako, no? <laughs> Kakatuwa naman. Napansin ko kanina. Nasumilip ako sa salamin. Ito, to. Kita nyo ba? Kita nyo? Ayan, oh. Meron dyan eh. Ayan, oh. Ewan ko kung ayan, oh, ayan, oh, kita. Ito, to, ayan, oh. Kikita nyo. Ang nag-iisa. Ayan, oh, close up. No, grabe, no? Siguro, siya lang yung natatanging, ano. Tanggalin ko nga yung salamin ko. Siya lang yan, oh. Ayan, kita niya, yan, oh. Siya lang ang natatanging nakasurvive na buhok ko since nung nagsisimula na ako makalbo. Ayan, oh. Kita nyo. <laughs> Tatanggalin ko nga. Buti na lang may gunting tayo dito at baka makita nung iba ay sabihin, uy, nakalimutan mo yung gupitin yung isang nag-iisang buhok mo. Pambihira, nasa bangs pa. <laughs> Yun. Asa na ba? Ito. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh. Oh, gupit na. Wala na. Wala na, tanggal na. Yun. Survive, no? Nakakatuwa naman. Nakasurvive siya. Sana lahat ng buhok ko, no? Nakasurvive. Wala eh. Hindi kinaya yung pagiging mahangin ko, mga kainags. Yung pagiging mayabang ko, hindi kinaya ng sarili kong buhok. <laughs> Lakas ng hangin. Pati buhok ko tinangay. Ang bihira. Pero napansin ko mga kainags, in fairness ha. Nung nawalan ako ng buhok, doon ko napansin na mas lalo pala akong lumakas ang appeal ko. Ya, kasi maraming mga iba mga kainags, ano, mas gusto nila kalbo. Tapos meron daw hikaw dito. Tapos medyo magandang korte ng katawan. Eh ako yun eh. <laughs> Pambihira naman. Baka magalit kayo sa akin mga kainags, pasensya na kayo ha. Alam niyo naman, pinapalakas ko lang ang loob ko. Wala eh, wala na akong choice kundi palakasin ang loob ko. Wala na akong choice kundi tanggapin ang buong katotohanan. Ganyan talaga. Kaya syempre, sino pa ba magpapalakas ang loob natin? Sino pa ba mag-aangat na sarili nating mga bangko? Kundi ang mga sarili lang natin. Di ba mga kainags? Yabang. <laughs> Parang napansin ko rin eh. At napansin din ng iba eh. Mula nung nakalbo ko, parang mas lalo akong yumabang mga kainags. Ano? <laughs> <laughs> Pambihira, tara na, alis na tayo. Baka hindi ko abutan bukas yung Home Depot, no? Kakadaldal ko dito. Whenever I see girls and boys selling lantern on the trees, I believe that Christmas. Nako po, Panginoon, September na mga kainags. September na. Eto na. Magpapasko na. Bilis, no? Grabe, di ba nung nakaraang taon, December, buong December, eh nasa Pilipinas ako mga kainags, nakakamiss nga. Miss na miss ko na talaga. Parang gusto ko rin bumalik ng Pilipinas. Hindi lang naaprubahan yung leave ko eh, this year, no? Pero kung naaprubahan yung leave ko, malamang nasa Pilipinas ako this coming December. Pero sa susunod, hindi na ako magbabakasyon ng December. Magbabakasyon ako siguro mga January or February. Yan, para wala tayong kalaban sa mga nag-a-apply ng mga bakasyon, mga vacation leave. Di ba mga kainags? Mahirap yung marami kang kalaban kasi pagka Pasko, eh maraming gusto magbakasyon, syempre naman, eh, no? Buti na lang last year ay napagbigyan tayo. Dito na tayo sa Home Depot, magtatanong lang tayo sana, ano? Nandito yung pinagtanungan natin dati. Para hindi na tayo mahirapang mag-explain kung ano yung sadya natin dito. Sana nandito. Kasi minsan syempre mahirap mag-explain dun sa mga hindi nakakaalam eh, no? <laughs> Na mapagtatanungan natin. Baka hindi nila maano. Pero tingin ko meron naman dito yan yung mga naka-assign para sa mga equipment. Yan, dito lang tayo. May mga bulaklak pa rin na tinitinda mga kainags, no? Pero naka-sale na yung mga yan. Naka-sale na yan. Ayan, oh. Ito, mga matitira. Mga matitirang matibay. Yan. Meron din doon sa loob. Pasok muna tayo dito. Yan. Tayo. Return. Nagtanong lang tayo mga kainags, nagtanong tayo. Yan, so sabi, parating na raw. Tinawagan na eh. Parating na raw. Thank you. Oh, there you go.
Some specially priced ones.
Oh, price there? Can I check it there?
Yeah, I can show you.
Yeah, thank you. Yeah, so wala na mga kainags, ano? It's done. Kailangan na raw palitan. So sabi ko kasi 8 years na yung Ryobi natin. Sabi naman niya, kailangan na raw palitan. It's done. Yan, so titingnan namin, check namin yung ano rito. Check namin yung bago na pwede. Yan, so bibili tayo ng bago ngayon. Oh, this.
So I would recommend you get this one. You already have a battery.
Yes, Ryobi battery.
Right, 40 volt.
40 volts, yes.
So this one's tool only, 258.
Okay, 258. It's on sale. If it's not on sale, it's gonna the price is 287.
Yeah.
Okay, perfect. Yeah. Thank you very much. At least I have no.
Yeah, you're welcome.
Ayun, mga kainags. Tapos ito tools lang to, no? 258. Tapos ito, 448 kasama na yung battery, 6A.
Tapos sa may charger rapid. Yun. Gastos na naman mga kainags, ano. Buti na lang matatapos na yung ano. Hindi naman natin ganun kakailangan talaga yung ano, yung trimmer. Importante yung lawn mower ang importante. Yung trimmer kasi sa mga gilid yan eh, tsaka yung sa mga hindi naabot ng lawn mower. At least nalaman natin mga kainags, ano, na wala na, it's done. So baka next year na lang tayo bumili ng ano, trimmer kasi wala eh. Wala sa budget mga kainags, ano. <laughs> Marami tayong plano, marami tayong lakad ngayong bago dumating ang fall. Yan, marami, marami tayong mga pupuntahan ngayon mga kainags, ano. Na nabanggit ko nga sa inyo, sa October, nako, sobrang busy ako sa October mga kainags. Marami tayong pupuntahan. Katulad ng sabi ko sa inyo sa first week ng October, abay meron din tayong pupuntahan mga kainags, ano. Talaga namang swabe. Hindi ko pa pwedeng sabihin. Tapos sa second week or third week yata ng October, pupunta tayo ng ano, no, ng Manhattan, California, USA mga kainags, ano. Tapos alam ko meron pa niyan eh, meron pang mga tropa nating itlog nagyayaya ring lumabas. Yan, marami. Tapos ngayong September, meron naman tayong bisitang darating. Yan, so medyo kailangan natin ng budget ngayon, ano. Ay bago dumating yung winter, kailangan nating samantalahin ang ganda ng panahon, di ba? Para pag winter, ha, buong winter nasa bahay lang tayo. <laughs> Magmukmuk. Magmukmuk tayo sa loob ng bahay natin. Kasi malamig, may snow. Yan, hindi katulad ngayon pag wala pang snow. Samantalahin na natin. Si Mahal na Reyna, eh, nagpapabili ng taho. Tama-tama, bibili ako halo-halo. Nagugutom na rin ako eh. Hatid natin doon sa kanya, ano, dadalhin natin doon sa kanyang trabaho. Balita ko mga kainags, ano, ang Spot Pinoy ay pupunta ng Alberta, Canada. Wow, yan oh, nakakatawa, no? Kaya lang layo nila, Calgary, no? Sa Calgary daw sila pupunta mga kainags, ano? Parang magmi-meet and greet, parang isa sa mga project nila. Wow, sarap, no? Magkikita-kita uli sila sa Calgary. Tapos yung sabi, pagkakarinig ko, yung ibang mga vlogger daw pupunta rin doon sa Calgary para syempre magsalo-salo, ibig sabihin magsalo-salo, magkita-kita, yan. Eh syempre siguro mayroong konting pagkain doon mga kainags, ano. Grabe no, kaya lang layo eh. Alam niyo naman mga kainags, hindi ako naglo-long drive eh, no? Ay, para alam niyo naman yung 1 hour sa akin, napakalayo na yun. Eh, ilang oras yung biyahe natin magmula dito sa Edmonton papuntang Calgary, 3 oras yun. Eh hindi pa ako nakakapunta ng Calgary, sa totoo lang mga kainags, ano. Nakadaan siguro nung minsang nag long drive kami 7 years ago na. Dumaan lang Calgary. Pero yung bababa para mamasyal, wala mga kainags. Eh gusto ko nga sanang pumunta mga kainags, ano, kaya lang syempre layo eh. <laughs> Alam niyo naman napakalayo na sa akin yun eh, no? Eh hindi pa naman sigurado pero naririnig ko lang na sabi ng Spot Pinoy ay pupunta sila sa Alberta, Calgary. Kung magkakataon, magkikita-kita ang lahat. Sana, no? Sana para ano, Masaya yon, masigurado masaya yon. Sa September 14 nga pala mga kainags, ano? River Maya, manunood tayo sa Red Deer. Busy na naman tayo niyan. Nitong umaga lang. Yon. <laughs> Yon mga kainags, ano? Nakadali na tayo. Ito na. Sigurado nito matutuwa si mahal na reyna nito. Tara, baka matunaw. Parang gusto kong kumain, nagugutom ako eh. Alam ko na kung saan tayo kakain. Doon sa trabaho ni mahal na reyna. Diba? <laughs> Tama-tama sabihin ko sa kanya. Ma, nagugutom ako. Pinabili mo kasi ako nung taho. Wala ako mapagparkingan sa Lucky. Sa malayo ako nagpark. Naglakad ako, nagutom ako. Oo, diba mga kainags, ano? Tara, tara. <laughs> Yan, dito na tayo sa work ni Mahal na Reyna. Tinawagan ko na nasa labas na raw siya mga kainags, ano? Dali lang ako, natutunaw na kaagad yung halo-halo ko. Grabe, ang init kasi ngayon, ano? Mainit. Dadalhin ko na sa loob at baka matunaw dito, hindi natin ma-appreciate yung lasa ng halo-halo. O, diba? Ayun na yan, si Mahal na Reyna nandiyan na. Ayan, ayun, ayun, ayun. Nag-aabang ng kanyang tokwa. Tokwa, hindi, taho, taho pala, taho. Yan, tama-tama, no? Open na sila. Nagugutom na tayo. <laughs> Na, talaga naman. Pang ano pa, hop. Tingin muna tayo, wala. Wala. Ah, halo-halo mo. Ma, gugutom ako. Pwede bang kumain niya sa inyo?
Halo-halo sa akin?
Hindi, yung sa'yo, yung tokwa.
Ay?
Ano ba gusto mo, halo-halo?
Walang ano? Walang straw?
Meron. Ito.
Wala ko, walang straw. Magagalit na talaga ako.
Hindi ito yan, oh. Pambihira, ano.
Okay, thank you.
Kakain ako dyan, ha. Anong mo? Kakain muna ako, ha.
Saan?
Dito, kakain ako dito sa ano.
Daming tao dyan sa first station.
Hindi, doon sa kabila. Ah, sige na. <laughs> Ayos, mga kainags, ano. Pumayag si Mahal na Reyna, sabi niya. Sige, kumain ka na. Masaya daw siya dahil meron siyang ano, bago magsimula yung kanilang tindahan eh, <laughs> may makukutkot siya, may maiinom pala siya. Siyempre katulad ng dati mga kainags, ano, higop muna tayo ng soup, soup Mariosep. Nako po, napakasarap. Tapos bawi tayo mamaya sa pagkain pagkatapos natin humigop ng soup. Ubusin muna natin to, ayan, oh. Ito yung mga pagkain dyan mga kainags, oh. Mili kayo, oh. Dami, oh. Ayan, oh. Ayos na tayo dito. Ayan, oh. First round. Yan, first round mga kainags, oh. Sarap. Ayan, pagkatapos ito, bibira ulit tayo isa pa. Sulit natin yung bayad natin. Yan, ito yung pangalawa mga kainags, ano. Nako, wala na tayong rice. Rice na lang, tsaka ito ulit, oh, chicken. Yan, yung mga paborito kong pagkain mga kainags, ano. Sarap. Nako, yan, no. Panginoon. Gusto ko yung amoy nito eh. Top. Yan, so ito na yung halo-halo natin na binili kanina mga kainags, ano. Nabusog ako, grabe.
Yan, sarap-sarap ng kain ko. Tsaka may discount ako. Binigyan ako ng discount dito mga kainags, ano. Nakakatuwa naman. Kaya minsan nahiya akong kumain dito. Binibigyan ako ng discount eh. Ha, sarap. Mag-ano muna tayo, mag-floss muna tayo mga kainags, ano. Kasi kakakain lang natin eh. Yan, floss. Pagkatapos kumain. At pagkatapos mag-floss, meron tayong pampabango <laughs> ng hininga. Pamatay mga virus. Yan. Tsaka syempre para fresh yung ating bunganga mga kainags, ano. Syempre naman, kailangan yun eh. Fresh na fresh. Yan. Dito na tayo sa bahay mga kainags. Kunin natin to. Balik na natin sa ano, sa garahe. Medyo malago na yung mga damo. Pasyal muna natin itong mga aso natin. Namumula-mula na yung mga mansanas mga kainags, oh. Pwede na to. Mga isang linggo pa pwede na to. Ayan oh. Kita nyo. Pwede na yan mga kainags, oh. Oh, pwede na yan, oh. Oh. Pwede na yan. Pwede nang tirahin yan sa isang linggo pa. Isang linggo, mga dalawang linggo. Para siguradong hinog, matamis. Yun. <laughs> Ngiting <laughs> salbahe, no? Ang bihira. <laughs> Ngiting may ano, may madilim, may maitim na balak. <laughs> Di ba, Sayon? Ang aking accomplish, si Sayon. Nakikita niyo yung sa itaas ng puno na yun, mga kainags, ano yan, no? Yan, oh, dilaw na, no? Tapos, yan, oh, yung parte na yun, wala nang dahon, ano? Yan, oh. Wala nang dahon, ako. Umpisa na yan. Yan na magdilaw yung puno na yan, yung mga dahon ng puno na yan. Yung mga cherries, mga kainags, tuyot na, oh. Kita nyo, natutuyot na, no? Yan, oh, tuyot na, oh. Overripe na. Yan, oh. Hanggang doon, yan, overripe na. Bilis, bilis lang. Next year na lang uli. Dito muna tayo, dito, dito. Ayos, tapos na. Kita nyo naman, ano. Ganda na, ano. Oh, bagong gupit. Panalo.
Natatawa rin ako sa mga pinaggagawa.
Maraming maraming salamat nga pala dun sa nag-comment, ano, na sabi, hinahanap daw ako ni Mark Carino. Hindi raw ako nagre-reply sa mga message ni Mark Carino sa Messenger. Hindi ko nabasa eh. So maraming maraming salamat dun sa nag-comment sa ano ko, kaya nakontak ko si Mark Carino. Yung Carino family. Eh, no? Kausap na kami, eh, no? Mark, ayos ah. Hello, Mark.
Sa wakas. Hello, hello, hello. Yan. Salamat, salamat sa nag-message. Ha. Ito si Inags sobrang busy eh. <laughs>
Yan.
<laughs> Busy.
Thank you.
Ayan, may pag-uusapan lang kasi kami na matutuwa kayong lahat. Yan.
Yun talaga. Ayos.
Matutuwa kayong lahat. Yung sa Spot Pinoy na sinasabi namin, eh, magkakatotoo na.
Yun. Excited ako dyan.
Yeah.
Talaga naman.
Oo.
Tingnan niyo yung oras ngayon mga kainags, oh. Ang oras ngayon ay 8:33. Tapos yan yung ano natin, palubog na. Ay, actually si Haring Araw, kita nyo nakalubog na, ano. Umano na yung dilim. Inaagaw niya na yung araw, ano, mga kainags. Dati ganitong oras, 8:33, maliwanag pa, di ba? Pero ngayon, tingnan nyo. Oh. So mga kainags, maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe and click the like button and leave your comments. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.